Tawag ng tulay na yan ay China Bridge. First time kong nalaman na ang pangalan pala ng tulay na yan ay China Bridge, no? Nag-uugnay naman papunta ng Binondo mula dito sa Lawton, no? At banda rito naman sa may bandang kanan ko, dito na papuntang Intramuros. Kung mapapansin niyo itong Esplanades, ang mga disenyo ng mga ilaw ay hinango ng parang nasa ano ka sa Roma, sa Italy, sa Venice Grand Canal sa Italy. Oo, kaya kung hindi ka pa nakakapamasyal sa Italy, sa Roma, tara, pasyal tayo dito sa Ilog Pasig dahil kung ano ang makikita mo sa Roma, sa Italy, sa Venice Grand Canal, ganito rin ang makikita mo rito. Kaya tara, samahan niyo akong mamasyal dito sa Esplanades, dito sa Ilog Pasig sa Maynila. Let's go, mga kasosi! Ayan, kung mapapansin nyo mga kasosi, no, ito yung Esplanades, ano? Napakaganda ng mga disenyo. Kung makikita nyo yung mga ilaw, ay ilapit natin yung camera. Ayan, oh. Para kang wala sa Pilipinas, para kang nasa ibang bansa. Ayan, ang gaganda ng mga disenyo talaga. At kung mapapansin mo yung tulay na yan na tinatawag na China Bridge na kulay puti na yan, napakaganda ng tulay na yan, lalo na sa gabi. Hintayin nyo at mamaya-maya pupunta ako doon para doon ako mag-vlog. Yan, banda doon pagtawid mo sa Ilog Pasig, ito yan tulay na pagtawid mo, yan naman ay ang Binondo. Oo, Binondo, Santa Cruz, Maynila. Kung mapapansin nyo sa may bandang kanan ko, may nakikita kayong tulay na yun, no, na nag-uugnay naman sa Lawton, papunta naman ng Santa Cruz, Chinatown. Tama ba? O, pasensya na kayo. Ang tawag naman ng tulay na yun ay Jones Bridge. So ito ang itsura ng Esplanades, no? Hanggang ngayon, under construction pa, renovation. Ayan, oh, mga ginagawa pa rito. Marami pang ginagawa. Lalong pinapaganda at nililinis. So ito yung taas ng Esplanades, no? Tulay yan sa taas. So nandito ako sa baba sa may Ilog Pasig. So kung mapapansin nyo, ang Ilog Pasig ngayon ay napakalinis, maaliwalas, walang halos basura. May pailan-ilang water lily na nakalutang pero natural lamang dahil ito ay ilog. Hindi katulad dati na ang Ilog Pasig ay maitim ang tubig. Pero ngayon tingnan nyo naman, oh, ang ganda, may mga ibon, ayan oh. Kaya tara, ipapasyal ko kayo dito sa Esplanades, no? Kung hindi pa kayo nakakarating dito, sa pamamagitan ng vlog ko, ako si Efren Villegas, aka Sosima, ay para na rin nakapamasyal kayo rito. Di ba kaya panoorin nyo ang video ito para mag-enjoy kayo? Di ba yung tulay na napapanood nyo sa mga balita, sa mga sikat na mga vloggers, ako na mismo ang naririto ngayon para naman gumawa ng content. Di ba? This is my <laughs> vlog. This is my content. My name is Efren Villegas, aka Sosima. Ayan, oh. Di ba ang ganda? So, ayan, oh. Yan ang mga disenyo dito ng mga kasosi. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. Oh, di ba? Kamangha-mangha. Para kang nasa ano, no? Oh, ano nga bang bansa? Sa Venice. O sa Roma, sa Italy. Ayan, oh, ang ganda, no? Ang disenyo, no? Ayan! O, di ba? Welcome to my vlog, mga kasosi. Ilagay muna natin ang kamera sandali. Harap tayo doon.
Ayan, ilagay ang camera. Papaso lang ako. Hello, hi! Welcome to my vlog! Nandito ako ngayon sa Esplanade, sa Ilog Pasig. Wala po tayo sa ibang bansa. Nandito lang ako sa Ilog Pasig sa Maynila. Pero akalain mo nasa Venice Grand Canal sa Roma, Italy ako. Wala po, nasa Ilog Pasig lang ako. Di ba bongga? Ang ganda! Woo! Woo! Ganda, di ba? Hello, hello. Hello sa mga followers ko dyan, sa mga supporters ko. Paki-follow nyo ako sa aking FB page na Efren Villegas Channel. Ayan, paki-follow nyo ako ha, dahil nagkaroon lang ng konting problema ang aking main account na Efren Villegas. Kaya nag-upload pa rin ako ng video dito sa main account ko na Efren Villegas. Pero gumawa ko ng bagong account para hindi masayang yung pagbablog ko, pero kailangan ko mag-upload na mag-upload. Kaya follow niyo ako sa aking FB page account na Efren Villegas Channel. O, di ba ganun talaga ang vlogger, nagkakaroon ng mga restriction, violation, at kung ano-ano pa. Walang vlogger na hindi pinagdaanan yan. Lalo na pag medyo umaangat ka na, pasikat ka na, yung marami ka na mga viral videos, yung mga million-million views na mga videos mo. Kaya yan, dadanasin mo na magkaroon ng mga mabibigat na violation. Pero dapat ang gawin natin bilang isang content creator ay hintayin lamang na mawala ito, linisin ang account, magbura ng mga videos na pinaghihinalaan mo na may mga violation. Kaya ako, ginawa ko na, hinihintay ko na lamang na maging back to normal ang aking account dahil nga, syempre ganun talaga pag may violation, hintayin mo mawala ito. Dahil nawawala naman ito, pero matagal. Pero syempre, pag gusto mo talagang mag-vlog, huwag ka mawawala ng pag-asa at huwag mong itigil ang pag-upload kahit may violation ka, di ba? Kaya ako kahit may violation, mag-upload pa rin ako na mag-upload, magba-vlog pa rin ako na magba-vlog dahil syempre, ito na naging ano ko, no, tawag dito, hilig ko ngayon ay ang pagba-vlog. Di ba? Kaya dito, namnamin natin napakagandang tawag dito sa Ilog Pasig, sa Esplanade, no? Sa Esplanada daw ang tawag dito. Naakalain mo na sa ibang bansa ka, nandito lang pa ako sa Ilog Pasig, wala pa ako sa Venice Grand Canal sa Italy, Roma. Nandito pa ako sa Ilog Pasig. Kaya tara, ikutin mo natin uli ang lugar na ito na napakaganda na pasyalan o sikat na pasyalan ngayon sa Metro Manila. Tara, samahan niyo ako mga kasusi, tapusin natin ang pamamasyal. Ah! So ayan, oh, di ba? Pasyal tayo mga kasosi. Huwag kayong kukurap, manood lang kayo dahil parang nakarating na rin kayo dito kahit nasa probinsya kayo. Ay, di ba? Ito uli ang Esplanades or Esplanada dito sa Ilog Pasig. At yan naman, nakakamangha na tulay na napakaganda. Ang tawag pala ng tulay na yan ay China Bridge. Ayan, oh. Ngayon ko lang nalaman, no? Kaya pala may, ayun, oh. <laughs> China Bridge, no? Ayan. So, halika kayo, samahan niyo ako at iikutin natin hanggang ilalim. Oo, samahan niyo ako hanggang ilalim na ito. Ano nga ba ang itsura ng Esplanades na ito? Bakit ito ay pinagkakaguluhan ng mga vloggers, dinadayo ng mga pamilya, magkakaibigan, barkada, para mamasyal sa lugar na ito? Hindi ko alam kung anong mayroon dito sa lugar na ito. Pero ngayon masasaksihan ko na dahil napakaganda pala. Ay, first time ko nakarating dito. Ang ilalim ng tulay na ito na mahaba at napataas, yan. Ganito pala kaganda ang silong. Ayan ang mga kasosi, ikot natin kami.